Ano, tita? Ano sila, matulog?
Ay, pasunod daw bro. Papunta na yun dito.
So, wait lang natin sila. Tara, tara, pasok tayo.
Let's go!
Grabe naman yan. Grabe naman yan.
Ha?
Grabe naman. Okay, papunta lang. Eh, treat tayo ni Carla.
Eh, siyempre.
Treat mo kami, Carla?
Wait, let's go.
Ha?
Po?
Treat mo kami?
Opo.
Uy! <laughs> Grabe.
Grabe.
Ah, lilibre tayo ni Carla, guys.
Yeah.
Yo, asa tayo?
Dito yata. Sarap magsabaw ngayon. Ay, grabe. Nakatuwa naman, no? Magkasama tayo. Sama pa yung pamilya mo. Kakain. Parang alam mo yung ano, yung family date. Family date.
<laughs> Oo nga, no?
<laughs> Family date, bro. So, yun. Tapos mamaya dyan pa sila Kuya Val. Alam na, ay grabe.
Oy. Grabe, no?
Naka-excite. So,
Bihira kayo tayo, ano, kumain po sa labas, bihira. Parang, ano nga, ngayon lang nangyari ito, kasama na sila tatay dito sa labas.
kaya nga, bro.
Nakakatawa.
Katuwa. Tapos ano pa ni Carla? Treat pa ni Carla.
Eh!
Hey, congrats. Eh,
Parang ano pala sila. Ay, yun po, pwede kayo doon, tayo.
hello po.
O, dyan na lang, kasya naman, kasya po.
Kasi naman yata.
<laughs> Mas maganda yun, sama-sama tayo dito.
<laughs> Love. Wala lang. Tuwa lang ako at grabe. Sa edad mong yan, kumikita ka ng medyo may kalaki ang pera. Kita ko kanina, sobrang kapal.
Siyempre po, dahil po yan kila Kuya Rab.
Sobrang, sobrang, sobrang proud ako sa'yo.
Siyempre po, sa'yo na rin.
Hmm?
Kaya, swerte ko po sa'yo.
Grabe. Swerte rin naman ako sa'yo, ah. Tsaka, sobrang saya na kasama natin ngayon yung pamilya mo. Para tayong ano, tayong isang pamilya.
Kayo lang naman po kasi yung hindi niyo ako sinasama sa family gathering niyo.
Eh, grabe naman siya. Meron ba, tatampo ka pa rin? Eh, malayo naman kasi ng Naga.
Biro lang naman po.
Tsaka hindi rin naman sila mama taga Naga. Nasa malayo pa. Kaya ano, pero sabi ko naman sa'yo, di ba, next time, may tamamang panahon naman dyan.
Joke lang naman po yun.
Hmm? Pero biro. Alam mo, excited ka na rin makita nila ay, excited ka na rin makilala nila mama, makita. Kasi pag nauwi ako, parang gusto nga rin nila makita ka. Tagal na rin eh, lagpas isang taon.
Excited na rin po ako.
Excited ka na rin? Paano pag... Ay, <laughs> wala na. Basta meron yan, may chance yan na makikilala mo rin sila in time. Huwag ka na magtampo. Meron naman yan. Malaki rin naman ang pamilya namin. Malaki rin sa inyo. So, one big, big happy family talaga ang mangyayaring <laughs> reunion na magaganap.
Excited na rin po ako makita sila.
Talaga. Sino sila?
Sila tita po.
Sila tita. <laughs> Alam mo talaga kung saan ako na ano.
Ayan, sorry po. Kamusta na pala po yung sugat mo?
Ah, ito ayos lang. Ano naman na siya? Tawag yan? Anong alang? Hilom. Hilom naman na siya. Mga 96%.
Nagpaturok ka na po ba niya? Nagpa-inject ka na?
Oh, sabi kasi ni JJ, ano daw eh, lagpas ng 24 hours. So baka mamatay na lang ako bigla. <laughs> Huwag naman sana. Pero hindi naman yan. Ano lang naman, tumalay sa bituka to.
Dapat pa rin po nagpa-inject ka para sure. Tsaka delikado po yan. Hindi ka kasi po nag-iingat.
Hmm? Ako pang di nag-iingat. Kung hindi ko naman kita inalalayan, eh, hindi mo pala. <laughs> Ingat naman ako. Eh, may mga bagay na hindi natin control na, ayun, masasagi pala ako ng alambre. Ako nga, hindi ko rin naman nakontrolan. Nagmahal lang din naman ako sa'yo. Di ba? Wala naman tayong nagawa, di ba? Sabi, katabi mo pala si tatay, baka narinig. Pero, kaya man, siguro, wala lang. Sige, kain na lang tayo. Kasi wala pa ay. Kain na lang tayo.